Nabigo ang Golden State Warriors na makadistansya sa posisyonan sa L A Clippers at sa Minnesota. Sa standing na ito ay dikitan lamang ang Golden State, ang Clippers at ang Minnesota. Kung sakaling mananalo ang L A Clippers sa kanilang mga susunod na mga laban, ibig sabihin nito ay magpapalitan sila ng posisyon ng Golden State Warriors. Babagsak sa pangpito ang Warriors at papasok naman sa pang-anim ang Clippers. Pero pwede namang maiwasan yan kung sakaling mananalo din ng mga laban ang Golden State Warriors. Dikit ang kanilang standing, kaunting panalo, kaunting talo, mayroong magbabago dyan. Gayunpaman, kung mapapanatiling maiwasan ng Golden State Warriors na matalo sa susunod na mga laban, safe to say ay kanilang maiiwasan ang play-in tournament. Dikit ang laban ng Phoenix Suns, Dallas Mavericks at ng Sacramento Kings mga idol sa kanilang posisyon. Ngunit heto pa, parang minamalas nga ho talaga itong Phoenix Suns sapagkat mabigat ang kanilang susunod na mga laban. Laban sa Boston Celtics, Minnesota Rockets, Milwaukee Bucks, Boston ulit, Knicks, Golden State, O K C, Spurs at Sacramento Kings. Laban sa Boston Celtics, malaki ang advantage ng Suns dito sapagkat wala nga ho si Jayson Tatum. Ngunit hindi pa rin naman dapat silang mapakampante sapagkat matitinik ang mga role player ng Celtics. Nasa pangsampung posisyon ng Phoenix Suns sa ngayon, ang huling posisyon para sa play-in bracket mga idol. Kinakailangan kumapit dito ng Phoenix Suns para hindi sila malampasan o mapalitan nitong Dallas Mavericks. Para sa inyo mga idol, maipapanalo ba ng Suns ang kalahati sa kanilang mga natitirang laban? Ano kaya ang kanilang magiging standing dito? I-comment lang yan sa comment section. Pinaparatangan sa ngayon ng Boston Celtics na binibigyan daw ng load management itong si Jayson Tatum at yung kanyang pagka-injured sa kanyang bukong-bukong laban sa Sacramento Kings ay isa raw sa dahilan na siyang ipinasasalamat ng Boston para magkaroon ng pahinga si Jayson Tatum. Totally malaking kamalian po yan sapagkat napaka-crucial, napaka-risky ng injury ni Jayson Tatum. Yan ang tipong injury na ayaw mong makita sa star player mo. Dahil syempre pwede naman nilang bigyan ng peaking injury itong si Jayson Tatum para magkaroon ng pahinga. Pero yung totoong injury, malabo po yan. Malakas ang Boston Celtics at marami silang mga dekalibreng role player sa kanilang bangko na siyang tutulong, na siyang hahalili muna sa naiwang responsibilidad ni Jayson Tatum sa kanila. Kaya itong pansamantalang pagkawala ni Jayson Tatum sa Celtics ay hindi ko ini-expect na malaking threat sa kanila. Maliban na lang kung aabot pa sa playoff ang kanyang recovery process. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball.